Okay, so magandang hapon sa liwat, no, sa ating pong mga kapatid dito. No, so si Nanay, ngayon lang to, no? Oh, ah, yes.
Oo, ngayon na lang kami nag-abot.
So, straight po kami dito at saka si Tatay, ganun din tayo, no? Oo, si Tatay, ganun din. So, ito si Sister, parang yung ligad. Ah. So, yan. Maraming maraming salamat sa atin pong mga magi makisig, no? Masigasig na mag-alawit, no? Si Brother uh, ano? Si Brother Adog at saka si Brother Bayog. Oh, so pwede naman na magiging Brother Bago at saka ako naman ay Brother Adog o Bayog. <laughs> Okay, no? Yan. At uh, kung naalala natin mga kaibigan at mga kapatid, yung atin pong mga topic, uh, topics natin na mga mga pinag-aralan natin sa ligad ng mga uh, gabi. No, so isa doon na atin pong pinag-aralan nung Huwebes ba to? Huwebes ba? Oh, so nung Huwebes ay ang atin pong pinag-aralan ay makita to sa aklat ng John chapter fifteen na kailangan may dalawang sanga, ang isang sanga hindi naman nakapagpamunga, ang isa namang sanga ay nagbigay ng bunga. So doon naghatol ang ating pong Panginoon na yung sanga na hindi nagbubunga ay ano to, igagatong at susunugin sa apoy. So, yan. At ngayon naman, ang ating pong pag-aralan ay makita ito sa aklat ng Isaiah. No? Ang Isaiah chapter forty-one verse ten, kung mapapansin po natin, ganito po ang wika ng atin pong Panginoong Hesus, uh, Panginoong Hesus. Sabi dito, huwag kang matakot. Sabi dito, huwag kang matakot sapagkat ako'y sumasa iyo. Huwag kang manglupaypay sapagkat ako'y iyong Diyos. Aking palakasin ka, oo, aking tutulungan ka, oo, aking alalayan ka ng kanang kamay ng aking katwiran. Kung mapapansin po natin, mga kaibigan at mga kapatid, ito po ay punong-puno ng pangako. Amen? O, ulitin ko lang, ito pong nabasa natin sa Isaiah forty-one verse ten, ito po ay punong-puno ng pangako. Na ang sabi, huwag kang matakot. Ah, alam po ba ninyo, ito yung pinaka ano sa atin eh. Pag, pag pumasok na sa atin itong salitang pagkatakot, no? Ah, ano bang Ano bang ano tong pagkatakot? Like na lang po uh, example natin. Hindi ito example, kundi ito po tunay na pangyayari. Nung habang ay nakasakay ng bangka ba? No, yung mga alagad kasama ang ating Panginoong Hesus. And then nung dumating ang malaking ano, malaking alon, no? Doon ang sabi ng mga alagad, baka tayo ay malunod. At samantala, ang ating pong Panginoong Hesus ay maganda yung kanyang pagkatulog, Brother Redin, no? So, tulog na tulog ang ating Panginoong Hesus. Samantala, ito pong ating mga alagad ay punong-puno ng pagkatakot. At doon ay hindi na sila nakapagpigil, ginising po nila ang ating Panginoong Hesus at pagkatapos bumangon naman ang ating Panginoon at doon ginamitan niya yung kanyang power, no? Kahit naman ng mga kalikasan ay susunod sa kanya. Kasi nga ang ating Panginoong Hesus ay powerful. Amen? So pinatigil niya at tumigil naman at sinabi ng ating Panginoong Hesus sa mga alagad, kayo'y mga kakaunti ang pananampalataya. So kailangan pala natin dito yung tinatawag natin na tunay na pananampalataya, kasi kung mayroon tayong pananampalataya, yung pagkatakot ay hindi yan po dumating sa atin. Amen? O, yan. So ang sabi ng ating Panginoong Hesus, ang unang kataga, huwag kang matakot. Yan. Ikalawa, anong binabanggit? Sapagkat ako'y sumaiyo. Ibig sabihin, sabi dito, huwag kang matakot sapagkat ako'y sumaiyo. Ito yung promise ng ating Panginoon. Pag huwag ka lang matakot, sabi ng Panginoon, ako ang bahala sa buhay mo. Amen? Oh, huwag kang matakot sa mga problema natin. Ako ang bahala sa iyo. Ibigay mo lang yung sarili mo sa akin. No, napakaganda. Alam po ba ninyo, pag ito po yung ating pag-aralan, para bang mapapansin natin, grabe ang pangako ng Diyos. No? Pero minsan, ah, kahit naman marami ang pangako ng ating Panginoon, minsan nagkaroon pa rin tayo ng takot dahil nga wala pa tayo sa langit. No? Wala pa tayo sa langit. Pero dapat pagsisikapan natin. And then, ikalawa, una, huwag kang matakot. Ang ikalawa, huwag kang manglupaypay. Ibig sabihin, huwag kang panghinaan ng loob. Ah, di ba? At tulad nito, ano bang nangyari dito? Oh, sigurado, ay, hindi talaga maiwasan na para bang nanglupaypay ka, nanghinaan ka ng loob kasi nawawalan ka ng partner sa buhay mo. No? Minsan mag-isip ka na sino na ang maghanap buhay sa akin. Wala nang maglambing sa akin. Wala nang magyakap sa akin. Wala nang mag-alok sa akin ng kape o gatas o ano pa diyan.
Oh, ito yung tinatawag na hindi to, kung titingnan natin mga kapatid, kung magpapadala ka talaga sa alon ng problema, at talagang manglupaypay ka talaga. Amen? Pero ano ang payo ng ating Panginoon? Ha? Huwag kang manglupaypay sapagkat ako'y iyong Diyos. Wow, ang ganda no, brother, uh, brother, uh, ano, brother Glenn, no? Ang sabi, napakaganda, oh, sapagkat ako'y iyong Diyos. Oh, sabi ng Panginoon, ako iyong Diyos mo. Tiwala ka lang sa akin. No? Ibigay mo lang sa akin ang sarili mo. Sabi ng Panginoon, huwag ka lang manglupaypay. No? So, dumating lang man to itong panglupaypay, minsan, yun na nga, ang sabi ko kanina, pag nawawalan tayo ng panalig, nawawalan tayo ng trust, nawawalan tayo ng faith sa ating Panginoon. No? Ang ganda mga kapatid. Number one, ano nga to? Huwag kang matakot. Ang ikalawa, huwag kang manglupaypay. Ah, di ba? Isa-isahin natin to. Ang ganda. And then number three, sabi dito, ha? Sabi dito, aking palalakasin ka o aking tutulungan ka o aking alalayan ka ng aking kamay, ng aking katwiran. Aking, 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 aking. Ha? Grabe ang pangako ng ating Panginoon. Sabi niya dito, ha? Sapagkat ako iyong Diyos, aking palalakasin ka. Oh, kung, kung ang kapitbahay mo hindi ka kayang palakasin, manalig ka lang sa Panginoon, siguradong mapalakas.